So ito ang nangyari sa mga nagbabalak bumili ng garden net sa mga online shopping apps, wag na. Wala pa itong one year at ganito na ang nangyari sa kanya, diba? Nakakaloka talaga siya. Ang mahal pa naman nito, nakakaloka. So ito na nga, pinaayos ko na yung um, garden net ko. So hello Puloy! Thank you so much for fixing the net for me and for my babies. Much better po talaga ang net na ito kasi matibay po siya. Ito po yung ginagamit ko doon sa kabilang side na halos mag three years na po yon pero hindi pa talaga nasira. So, dinoble ko lang siya para hindi masyadong mainit. So, ayan, iniwan ko lang yung na-damage po na net dyan para naman magbigay pa siya ng karagdagang shade for my babies. Ayan po siya. Dyan lang po siya hanggang maubos siya lahat. So, dito sa side na ito, um, hindi ko pinalagyan ng net. Ganyan po siya kasi usually yung mga plants ko dito sa side na ito ay sun-loving plants like palm trees, ganon, yung mga trees na flowering like uh, yung sakura na trees. Nandyan po siya lahat. At meron din ako Euphorbia tirucalli or pencil cactus. Nandyan po siya sa likod at maganda yan kapag naiinitan kasi nagre-red-red yung mga stems po.